Good morning! Dito na naman sa taas. Magwalis daw ako dito. Ayan, walisan daw. O, buti natuyo. Kung hindi ko to nilimas yung tubig dito, hindi siya matutuyo. So, ayusin ko lang tong aking walis. Ingay ng manok. Hingi na ng pagkain. Makain ka na yan, Lizzie. Gutom ka na talaga. Yan, okay na. Walis na. Lizzie! Lizzie! Ay, ay, alis ka dyan. So, bibigyan ko na rin tong manok ng pagkain ni Lizzie. Kasi hindi ako nakapagdala ng pagkain. Ayan. Parang mukhang maghapon tong ulan na to, oh. Yan, yan. Ganyang klaseng ulan. Ayan. Kaya pag naglabasan mamaya ng mga bata, ulan.
Yung ano ng mangga, nangasira din, nangalaglag din yung bunga. Ayan oh. Wala, iilan na lang yan oh. Ayan. Ang dami niyan. Nasira sa ulan. Sayang. Sayang na sayang. Yan. So, hindi ako magdilig dito. Naulanan naman siya. Yan. Yan. O, tingnan mo yung dragon fruits. O, natiklop na yung mga bulaklak niya. May bago na namang umusbong na bunga. O, ilan yan? O, anim. Anim na bagong umusbong na bunga. Kasi yung nabulaklak na yan, o yan, 5 piraso yan. O, diba? <laughs> May susungkitin ako. Kasi hindi na po pinakikialaman na ng may-ari yan. Kasi sa likod na kasi yan. So, yan. So, hindi pa napuno yung ito ay napalitan ko na yung tubig nito. Yan.
Bababa na ako. Pinawalis lang ako ni Mr. dito sa taas kasi mayroon palang daga. Dagang patay. Yan. Takot siya. Kahit palaka, takot. Ay, nako. Baba na ako. Sa baba na naman ako maglinis at magwalis. So, thank you for watching, everyone. Happy Monday po sa ating lahat. O, nag-uulan naman. Yung mga lugar na hindi pa talaga humuhupa yung baha, madadagdagan naman. Nako. Ingat-ingat lang.